Friday ngayon, kaya tayo ay nag-ukay-ukay ng mga jeans. So, ayan, let's go! So, ito banda yung ukay-ukayan. Bali, 11 na piraso pala yan, guys. Pero yung nakuha ko, anim lang. Kasi gawa ng kung ano, hindi siya kasya sa balakang, medyo bitin naman. So, yan, nakuha na nga natin. Magpiting na tayo. Ayan. So, ang kinuha ko pala, medyo malaki, medyo sobrang laki. Kasi yung tiyan ko, guys, ang laki-laki na, kaya medyo talagang niluwagan ko yung mga kinuha ko. Kumbaga, may extension pa ba <laughs> for the another second size or <laughs> extension kung in case man na nabusog, o di ba, tignan yung laki ng tiyan ko. Pero ang ganda yan, guys, kasi at least kapag maluwang yung sa may tiyan, hindi masikip. Kapag uupo ka, hindi masakit sa tiyan. Actually, ukay mga yan, pero may mga Old Navy, may mga Levi's, ang ganda as in. Bagong open lang yan siya sa ukayan. So, may contact tayo doon, kaya nag-message siya, kaya napunta kami. So, 15 dirham ang isang piraso, ang ganda as in. Kung bilhin mo yan siya sa, ano, sa mall, ano, mga 35 dirham yan. So, parang dalawang pantalon na yan, oh, di ba? Huwag niyo yung pansinin yung ano ko, naka-boxer short ako niyan. May panty na ako diyan, tapos may boxer short pa ako, di ba? Ganon. Okay lang naman kahit paano maputi naman, di ba? <laughs> So, ayan, nagpipiting tayo, anim yan. Kasi halos lahat kasi ng mga pantalon ko, guys, is masisikip na siya. Kaya bumili tayo ng second hand, ukay-ukay. Yan ang uso dito sa mga, ano, sa abroad, guys. Yung mga hindi pa nakakapunta sa abroad. Halos kami lahat dito nag-uukay-ukay. Walang ano dito, walang Pilipina na hindi nag-ukay-ukay. Kasi mga ukay-ukay, guys, mga original. Alam niyo naman pag original mahal, pag sa shop, 'di ba? Kaya tayo nag-ukay-ukay na lang. O, anim yan, kaya ang dami, oh. Ang gaganda as in. Makin nyo yan. Pwede na bang akong mag-model ng mga Levi's or mga Old Navy? <laughs> Oh, di ba? Ang ganda as in, di ako makaget over. Ang ganda talaga ng mga nabili namin. Pati yung mga kasama ko, ang dami nilang nabili, guys. Kaya ayan. Oh, di ba? Ayan, parang Levi's lang style, oh, very high waist.
Di ba ang ganda? Dito sa abroad, kapag pa-social-social ka, wala kang maipon. Ayan, kaya wais-waisan lang. Kaya ang mga pantalon, mukha siyang ano, original na bago. Pero yun pala, okay lang siya, second hand. Kasi actually yung second hand dito na ukay-ukay, halos hindi naman siya as in na nagamit, guys. Siguro baka one time, two times lang niya ginamit ng mga ano, tapos yun, tinapon na nila. Tapos or binenta. Ewan ko kung saan ba talaga kasi nanggaling yung mga ukay-ukay na yan. So, ayan lang guys. Kung masaya ka sa video na to, please comment down below for support. Thanks for watching.